Good morning, mga baby. Hi, White Rabbit and Black Rabbit. Kamusta na kayo? Good morning sa inyo. Gumising ang InayBanak na maaga at na magre-ready na po ako. At ngayon pong araw na ito ang luwas namin papunta na uli ng Batangas. So mag-aalas 7 na po ng umaga. Gising na po tayong lahat at kumain ng agahan. So ayan. Oh, Diyos ko. Aray ko. So yun nga po. At nagkita kami ni Tito Robert. Talagang pahapyaw lang. Talagang busy lagi po siya. Kaya hindi po kami nakapagbandig ng bongga-bongga. Pero may mga ilan po kami mga vlog magkasama. Kaya naman. Nung dumalo po ako sa kanilang bahay, may hindi inaasahang pangyayari. Habang ako'y kumakain at bobolo sana ng kanin, ay medyo na-out of balance ang InayBanak. So natakid po ako doon sa pinakaharang ng mga aso. Diyos ko, talagang muntikan ang InayBanak na matusok ng basag na plato. Kaya ipapakita ko po yung gasgas sa akin at saka yung tuhod ko na maga po talaga. Ayan po yung akin. Ito po. Ayan, nagasgas po ako. Sakit sobra hanggang ngayon po. So, tuyo-tuyo na po siya. At yung tuhod ko po talaga naman, iniinda ko rin ngayon. Ayan. Ayan po. Oh, kita po nyo. Pagang-paga. Nay! Kung nandun, lumabas. Nay! Rico. Ako luluwas na, nanay. Ready na ako. Ready na ako.
Mag-iingat ka naman doon.
Ha?
Mag-iingat ka.
Oo naman po. Lagi naman po ako nag-iingat. Oo.
Kung magpapaambon, ano.
Oo.
Ingatan mo sarili mo. Naku, ako'y matanda na, anak. Ano?
Oo na, nag-iingat naman ako lagi. Naman eh, siyempre. Oh, hindi ko nag-iingat.
Kayo mag-iingat dito kasi kayo eh, ano, medyo pag kayo eh pagod na umupo, huwag kayong baka kayo matiso daw. Natisod ako kahapon do. Kina Tito Robert. Mamaga pa yung aking tuhod. Ay, naku.
Yung ubo mo ang delikado. Kaya ubo ka ng ubo.
Opo.
Hindi ka nang tulog kagabi eh. Eh, pati kasama ako, hindi rin ako nakatulog.
Oo nga po. Eh, naambunan ako nung ano, naambunan ako sobra.
Ayun, sabi ko sa iyo eh. Sabi ko sa iyo, huwag kang magpapa, ano, tsaka yung sa gabi.
Hirap na hirap ako umubo kagabi. Talaga nga kayo, ano, hirap eh.
Kaya ako puyat ka rin.
Ay, sorry naman, inay.
Oo, napuyat ako.
Kahit po ako hindi, eh, talaga ako hindi makatulog din eh. Ang hirap na may ubo po talaga. Ako once na may ubo ng konti, eh, naku, ang hirap po talaga na gumaling para sa akin. So, yun nga po.
Mag ano ka ng mask.
Magmamas daw ako sabi ng inay. Oo naman po. May bago daw po mas doon. So, bago din po ako umuwi, eh, pupunta muna ako kay Digong. Ayan. Digong. <laughs> Bakit, Nay?
<laughs>
Eh, si Digong eh. Eh, yun eh.
Kunin ko yung pakain ha.
Ah. Pupunta kami kay Digong. Kukuha ni nanay ang pakainan.
Ay, Digong.
Ayan.
Naku, naku po.
Oh.
Asan yung kainan mo, Digong?
Dahan-dahan kayo na, dahan-dahan. Ako na, ako na kukuha.
Ayan.
Ako na. Saan ka?
Ayun, oh, malayo oh. Kalwitin mo ng ano. Kalwitin mo.
Ano? Ha?
Ari oh, ari.
Ah, hawakan na to, Nay.
Aroy.
Oh, Diyos ko. Ang digong na ito. Eh, bakit kinakalwit mo pa doon? Alis anak, alis, alis. Alis! Ayan. Alis mo na, bebe, alis. Ay! Diyos ko! Ano ba? Hindi kita inaano, ha? Ay, naku, Diyos ko. Tapang-tapang mo. Oh, tara na.
Dito, oh, dini mo lalagay mo na. Ayan. Ayan, pero
Babay muna, Digong, ha? Luluwas lang, inay. Okay, papakabait ka, ha? Yan po ang aking Digong. Napakagwapo. Ha? Ano niyo, papaya?
Nilutan, gawa nga kinakain ng ano.
Ng paniki. So, binalutan daw po ng inay ba? Binalutan ng inay at kinakain po ng mga paniki ang aming papaya. Ba nga naman.
Nagluluto po nanay ng isda. Ayan. Para makain nila ng umagahan hanggang tanghalian po. Gulay, ang gulay, nakakbet. Ay, alis na ako.
Hmm, sige.
Ah, nagmamadali lang ako na doon na mo.
Oo, ingat. Oo, ingat ka.
Oh, pakis mo na ako. Pakis mo na ako.
Hmm.
Bye na. Bye-bye na. Oo.
Mm.
Kayo ha? Ingat ka lagi.
Bagong taon ka pa rito.
Opo. Sige na, Nay. Sige po. Oo. Love you. <laughs>
Sarado.
Tara po sa bayan. Na-late na ang Inay Banak. Nakakahiya sa mga kasama ko. So, ayan, dito na po ako sa pier. Oo. Salamat at may barko na po. Ay, nasa loob na ang mga kasama ko. Doon kasama ko. Sa loob. Ayan na. Ayan na. Yes. Finally, nandito na rin ako. Sa loob. Yay! Thank you po. Yuhuu! Dito na ako. Okay, salamat. Ayan. Thank you. Oh, let's go. So, hanapin ko mga kasama ko sa loob. Yun. Asa na kaya sila? Ayun. Excuse me po. Ay. Saan kang ano dito?
Diretso po, sir.
Yes. Oh, nasa na kayo mga kasama ko? Madam. Wala na.
Baka po mayroon po silang
Ano ba dito ang ano, ano ba dito ang barko?
lahat po, sir.
Oo.
Nasaan po yung kasama niyo po? Nandito na po mismo?
Oo, nandito na sila.
Isa lang po ang pila.
Ah, meron pa doon sa kabila?
Yung mga kasama na po yung nandun.
Oo. Yes. Asan na sila? Ayun si madam. Ayan, pala.
Hi, madam. Madam. Naku, pasensya na, na-late ako. Kasi malayo yung ano.
Doon ka na sa ano, kay Inay.
So, nandito na po ako. Kasama ko na sila, madam. At luluwas na po kami.
Nakakuha ka ng ano, terminal ticket?
Hindi pa po.
Nakakuha ka na.
Thank you po.
30 pesos. Tapos, ako na lang pipila sa ano, sa ticket.
Oh, okay po.
Doon ka na lang mamaya.
Sa loob.
Nandun si Inay eh, nandun siya.
Ay, sige pa.
Dito po.
So, yeah. Bibili ako ng terminal fee. Yeah, Diyos ko, pasakay na po kami ng barko. Yun ang mga kasama ko. Ay, makakarating na naman ng Batangas ang InayBanak. So yan, paalis na po kami. Yeah. Oh.
Kini ay ni si Boy Kagulo.
Ay, sorry, sorry po. So, bye-bye muna uli po, Calapan. Ayan. Ayun. Ay, sana'y wala na dumating na bagyo. Yan po. Tapos na. Sa sinasakyan kong barko ay kasama ko po ay si Moira. Diyos social. Ay, talaga naman. Siyempre, hindi po papakita ang ating Ate Moira. Dahil alam naman niyo, pagkakaguluhan ng mga tao. Pero ganun pa man, talaga namang bonggang-bongga ang Calapan City dahil nag-concert si Moira. So, may nakita akong kaibigan na niya, pinapanood niya ang aking video.
Muli. Ang baklang ano, ang baklang balahura ng Calapan.
Ah! Ayan, pinapanood niya ang aking video. Diyos ko, bongga-bongga eh. Batch ko sa high school po ito. Aha, pak, pak, pak. Nakakatawa.
Pinalo mo na, pinalo mo na.
Nakakatawa talaga.
Pinalo mo na.
Oh.
Yeah. Oh, yan. Malapit na po kami sa Batangas Pier. Yahoo! Yahoo, yahoo. Ha? Ay, at pagod. Hapit na kami. So malapit na kami sa labas. Sobrang init. Init na init. Yan, dito na kami sa labas. At hinihintay naman po namin ang aming service. Ay, nako, Diyos ko, ang init talaga. Sa kaya? Aha. Ayan. Ayan. Bye-bye, ingat! Bye-bye, ingat! Ayan, iiwalay na po ang kamag-anak ko, ni Madam. So, ayan, hinihintay na po namin ang sasakyan. Talaga naman. So, yeah.
Sa una na si
Dito na kami sa sasakyan. Ay, Diyos ko. So, hanggang dito na lang po ang pag-vlog na InayBanak. Hanggang sa muli.
Boyet doon na lang sa unahan.
Bye-bye.
Ha? Kami ang sakay eh.
Sige na po kami kaya magbabay.
Oh. Ay, kainaman na. Si Marpulia. Ang gusto.